Alam mo bang ang citronella, o yung matangkad na damo na tinatawag na Cymbopogon nardus, ay isang mabisang natural na panlaban sa lamok? Ginagamit na ito ng ating mga ninuno sa Pilipinas sa loob ng maraming henerasyon para itaboy ang mga insekto. Narito kung paano gumawa ng sarili mong D I Y citronella spray. Kumuha ng limang sariwang dahon ng citronella at pakuluan ang mga ito sa dalawang tasa ng tubig. Hayaan itong kumulo ng sampung minuto, ang amoy ang gumagawa ng lahat ng magic. Kapag lumamig na, ibuhos ang likido sa isang spray bottle. Ngayon, pwede mo na itong i-spray ng ligtas sa iyong balat o sa paligid ng bahay para itaboy ang mga lamok at insekto. Pero tandaan, ito ay kapaki-pakinabang na tip sa bahay, hindi kapalit ng mga produktong aprobado ng eksperto. I like, i-save at i-follow para sa mas maraming sikreto ng halaman. Ako si John, at ito ang Herbal Hiwaga.